So what's up guys, ito na yung ating uh, update sa ating prolink. Ayan. So ganyan yung pag-install niya. So what's up guys, uh, ito na yung ating in-order sa Shopee, no? So ayan. So ito yung ating lumang prolink. Ayan. Ito yung sa last sa video natin, uh, check nyo na lang. So ito yung ginawa natin na na, na vlog natin guys. Ayan. So ito na yung itsura niya ngayon. <laughs> Grabe yung alog, oh. Meron talaga siyang alog guys. So nag-isip ako na yung ganitong klaseng uh, stick bearing. Stick bearing kasi ito guys eh. Yan. Ito yung kanyang dust seal. So mabilis siyang masira. Pansin ko lang. Ayun, oh. Pag pinasukan na siya ng uh, dumi tsaka yung tubig, sisira na siya. Ayan. So yung nagkukos siya ng alog-alog sa ating swing arm. So ito naman yung nabili natin sa Shopee. Medyo malaki yung bearing niya. Uh, pinagkaiba lang, meron siyang uh, dust seal. Dito naman wala. So ang ano pala nito, diretso salpak na siya. Wala na siyang tawag dito, may gano'n, no? Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Ito yung, hindi ko alam kung anong tawag dito guys. Ito yung sa gitna na to.
Yan. Basta ganyan na lang siya. Ito. Sus, hirap papasok. <laughs> Yan. Ay. Ganyan lang siya, hirap siya tanggalin. <laughs> Yan. Siguro linisin lang natin to para magiging swak siya. Yan. Medyo madumi kasi guys eh. Ayan. So, ginawa ko, testing natin itong ganitong klaseng bearing, universal. So, ito kasi guys, ang hirap hanapin. Itong bearing nito. Stick bearing niya, ang hirap hanapin. Samantalang ito, may nakikita ko sa Shopee, ganitong size. Ayan, Korea. K B C six thousand S. Ayan, ganyan yung kanyang uh, bearing number. Kung hindi ako nagkakamali guys ha. Ayan, marami siyang kasukat. Saka marami siyang, ano, madali siyang hanapin. So let's go guys, kabit na natin to. Hindi ko na binidyo yung pagtanggal kanina kasi mahaba yung video natin. So papakita ko lang sa inyo mamaya pag naikabit na. So let's go guys. So what's up guys, ito na yung ating uh, uh, update sa ating prolink. Ayan. So ganyan yung pag-i-install niya. Yung maiksi dito sa baba, tapos yung pahaba naman. Yan yung sa ta-, pataas. So ito yung bagong bili natin. Ito na yung progress niya. So matrabaho nga lang. <laughs> So ayan mga guys. Wala nang alog yan mga guys. Wala na siyang alog. Yan. Yun, naglagay lang ako ng washer dito sa gilid. So kailangan ganito yung pagkaka-install nyo guys. Kasi pagka baliktad, uh, for sure ano yun, uh, makikita nyo sobrang taas ng ano nyo, ng motor ninyo, kasi baliktad yung pagkakalagay ng prolink. So ayun. So ayun guys, uh, update ko kayo mamaya pag natapos na natin ikabit yung mga kulang sa motor natin. So stay tuned mga guys.
So ayan guys, ah, ito na pala yung update ng ating prolink. Ayan. So nalagay na natin. So ang problema, ah, medyo alanganin yung kanyang tawag dito, yung center stand. Yan lang, alanganin siya. Medyo sagad na yung ano niya, yung tayo niya, parang konting ano lang natin, matutumba siya. At so ginawa natin, nagpa-welding tayo. Pina-welding natin yung kanyang side, side, side stand. Yan, para tumaas lang siya. Kasi pag hindi natin pinagdagdagan ko siya guys eh. Kasi kung hindi natin siya patadagdagan, parang sobrang higang-higa talaga siya. Ayan. Tsaka mahirap talaga sa parking. Ito pala yung ano niya, tayo niya. Ayan. Sobrang tumaas talaga siya konti. Parang nag-lift up siya ng pataas yung likod. So yun guys, ah, hanggang dito na lang yung ating video.
At kung bago ka lang guys sa aking channel, uh, please huwag kalimutan mag-comment, like, and subscribe. At uh, huwag kalimutan i-hit the notification bell para updated ka sa aking video. So salamat, thank you for watching.